Ito ang Carver, isang maliit at pinapangarap mong three-wheeled electric scooter na mula sa Carver Europe. Ito ang kauna-unahang enclosed narrow vehicle o E N V na may active technology na pag-tilt na nagbibigay ng natatangi at kakaibang experience sa pagmamaneho na hindi mo karaniwang makikita sa kalsada. Ang mga high-tech na features at makabagong design ng sasakyang ito ay nagmula sa isang grupo ng mga Dutch na innovators. Ang Carver ay merong D V C or yung tinatawag nilang Dynamic Vehicle Control. Ito ay isang makabagong mekanismo ng pag-tilt o pag-lean ng kaha ng scooter. Ang mekanismong ito ay nagbibigay daan upang mamaniobra ng maayos at mag-tilt ang scooter habang pumapasok ka sa mga kanto o sa mga kurbang kalsada. Ayon sa mga masigasig na customers nito, ang Carver ay nagbibigay ng malaya at parang lumilipad na pakiramdam sa kalsada na para bang mala Top Gun pilot ang feeling. Ang Carver ay fully electric scooter na may tatlong gulong. Kaya nitong mag-accommodate ng dalawang tao, isang driver sa harap at isang pasahero naman sa likod. Mayroon din po itong disenteng baggage space sa likod na may seventy-five liter of storage capacity. Ang Carver ay isang magandang alternatibo sa karaniwang kotse at ng pampasaherong transportasyon. Meron itong proteksyon mula sa mga elemento tulad ng ulan, init, alikabok at usok sa kalsada. Madali rin itong i-park sa mga makikipot na espasyo at maaaring makaiwas sa mga traffic jam dahil sa compact nitong disenyo. Bukod dito, ang Carver ay eco-friendly, cost-effective at napakasarap nitong imaneho. Pagdating naman sa kanyang dimensyon, ang kaha ng Carver ay may haba na two point eight nine meters. Meron itong taas na one point four nine meters at lapad na one point zero six meters. So halos kasing lapad lang siya ng isang big bike na motor mga boss. Pwedeng-pwede po ito i-park sa mga motorcycle parking spaces. So pabor na pabor po ito sa mga taong katulad mo na gustong magkakotse pero wala namang parking space. Ang Carver ay may dalawang variants, R plus variant at S plus variant. Ang R plus variant ay may electric motor na may maximum power output na four kilowatt na lakas or equivalent to five point six horsepower. At ang S plus variant naman ay may seven kilowatt na lakas or nine point three nine horsepower. Ang R plus at ang S plus variants ay parehong may maximum torque na two hundred newton meter na malakas sa pag-accelerate at pag-overtake sa mga matraffic na kalsada o sa kahit anong matarik na lugar. Pagdating naman sa kanyang top speed, ang R plus variant ay may top speed na forty-eight kilometers per hour, habang ang S plus variant naman ay may top speed na eighty kilometers per hour at nakukuha po itong zero to eighty sa loob lamang ng walong segundo. So ganyan po katindi sa hatakan itong scooter na to.
Meron nga pala itong tatlong driving modes, mga boss. Meron itong normal, comfort, at ang sport mode na sa tingin ko ay available lang sa S Plus variant. Meron din po itong reverse mode tulad ng kotse. At pagdating naman sa kanyang timbang, ang Carver ay may bigat na three hundred thirty kilos, which is reasonable naman dahil sa kaha nito na may napaka-solid na tubular frame sa parteng bubungan na nagsisilbing dagdag proteksyon in case na maaksidente. And of course, idagdag mo pa ang mabigat na battery. And speaking of battery, meron itong seven point one kilowatt hour battery pack sa parehong variants na nakamount sa likurang bahagi ng sasakyan. Ito ay may battery range na umaabot ng ninety-six to one hundred twenty-eight kilometers. At kung charging time naman ang pag-uusapan, ang oras ng pag-charge para punuin ang baterya hanggang eighty percent ay umaabot ng mga apat na oras. At mga limang oras naman para maging one hundred percent fully charged ang baterya. So tulad ng nabanggit kanina mga boss, ano, ang pangunahing tampok talaga ng Carver ay ang kanyang Dynamic Vehicle Control System o D V C. Ito ay isang natatangi at patented na teknolohiya ng pagtilt ng cabin. Ang teknolohiyang ito ay nagbibigay sa Carver ng maximum na anggulo ng pagtilt na umaabot hanggang forty degrees. Pinapanatili ng D V C ang balanse ng sasakyan habang active ang mekanismo ng pagtilt, hindi alintana kahit anong uri pa ng kalsada ang dinadaanan mo, maging kurba man o lubak-lubak na kalsada. Ang D V C ay automatic na inaayos ang iyong balanse na instinctively na nag-uugnay sa anggulo ng iyong cockpit base sa iyong pagmamaneho. Sa pamamagitan nito, ito ay nagbibigay proteksyon sa lakas na distribusyon ng gravity para iwas semplang lalo na sa mga high-speed na pagbanking. Ang Carver ay nilagyan ng malambot na convertible roof, sports-inspired na interior, kabilang ang three-spoked sports steering wheel. Meron din itong front at rear three-point seat belts, electric windshield wiper, U S B plug-in charger, maxi-wide removable side mirrors, at glass slide windows. Meron din po itong built-in Bluetooth speaker at wind blower or fan for added comfort. So wala po itong aircon mga boss dahil hindi talaga recommended ng manufacturer nito na lagyan ito ng A C dahil sa madali daw maubos ang capacity ng battery nito pag may aircon.
Top one, cold, and if you press the bottom one, there's heated air.
At bukod daw dyan, ay maaaring kakain daw po ng malaking space sa likurang bahagi ng cabin kung saan pwede mailagay ang A C system. Pero pwede din naman daw silang gumawa ng variant na may A C kung gugustuhin talaga ng client as per Carver manufacturer. And speaking of the A C variant, meron din po pala itong cargo variant na ginawa nila pang delivery service ng mga kumpanya tulad ng FedEx at D H L. Ang Carver Cargo ay may five hundred liters of storage capacity na kayang magkarga ng up to five hundred kilos.
So ganyan po katindi sa kargahan itong cargo variant nila mga boss. So maganda po itong pang Lalamove o pang Grab mga boss. Pagdating naman sa braking system, ay naka-disc brake po ito sa harap at pati ang dalawang mga gulong nito sa likod. Hindi pa nga lang indicated sa website nila kung naka-A B S ba ito or naka-combi brake system. Ang mga available na kulay nito na pwedeng pagpipilian ay gunmetal gray, white, blue at tangerine. So hindi pa nga po pala ito available sa Pilipinas mga boss dahil sobrang mahal po nito at pangmayaman talaga ang presyo.
Ang pinaka-favorite ko po na ulam tuwing umaga, almusal, ay tuyo. Kasi hindi siya maalat at ito talaga paborito ko.
What? Why the fuck you lying? Why? Why you always lying?
Otherwise, maganda po itong oportunidad para sa mga distributors at investors natin dito sa Pinas, lalo na't sobrang traffic na po dito sa atin ngayon. Magandang solusyon po ito para maibsan naman natin ang traffic dito sa atin. Shoutout sa mga investors natin dito. Baka pwede po kayong makipag-partner sa Carver mga sir at palagyan nyo po ng gas engine itong Carver para mapababa pa yung presyo nito at maging practical pang long range. So magkano ang kakaibang scooter na ito? Ang presyo nito sa U K ay nagkakahalaga ng ten thousand pounds plus tax. At ang equivalent naman nito sa pera natin ay tumataginting na seven hundred thirty-nine thousand four hundred seventy-five pesos and ninety-one centavos. So, sobrang mahal nga lang nito mga boss. Yun lang ang pinaka-downside sa kakaibang scooter na to. Well, kung titingnan mo naman, build-wise ay premium talaga na komportable at hindi ka mababasa sa ulan at maiinitan. Practical din ang design pang traffic, pati yung dynamic vehicle control na feature nito. And of course, ang pagiging electric nito ay ang rason kung bakit sobrang mahal ng Carver. Pero ang ganda sigurong pagmasdan nito ano, in the future kung ito na ang gamit ng mga angkas riders natin at joyride. Sobrang convenient kasi nito para sa mga riders at mga pasahero. Hindi ka na mangangamba sa init at tag-ulan. So ano sa tingin nyo mga boss? Sulit kaya ang presyo nito? Bibili ka ba nito kung sakaling makarating man ito sa Pilipinas? Share your thoughts below and see you on the next video.